So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta, kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, sobrang mahal na, napakamahal na ng unlimited data promo ni Smart at ni Talk and Text, 499 na within 30 days. So ang isang month ay 500 pesos na mga kaibigan, sobrang mahal nito. At kung gusto mong maging practical, nasa tamang video ka, bibigyan kita ng tips mamaya. But before that, kung bago ka lamang sa ating mumunting channel or kung na-search mo lang ang ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon sa baba para ikaw ang unang ma-update, ikaw na rin yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga tutorials, mga video. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga tutorials, mga content. So papakita ko lang sa inyo mga tropa na meron pa rin akong unlimited data. So dadial natin yung asterisk 123 number sign. So ayan, sa number 1, check natin, no? Ayan. So unlidata, ayan, send lang natin. So ang kanilang 1 week, yung 7 days is 199 at tama nga yung sinabi ko, yung kanilang 30 days is 499. So kung gusto nating maging practical, ito lang yung ating gagawin, i-update lang natin yung ating Google, I mean yung ating GigaLife application or yung tinatawag na Smart na ngayon mga kaibigan. So ito siya, in-update ko na kanina para mas mapabilis natin yung ating tutorial ngayon. So i-open na natin yung ating GigaLife application or yung tinatawag na Smart application mga tropa. So yan, open lang natin. Actually mga kaibigan, yung aking talk and text, ito yung aking talk and text mga kaibigan is may unlidata yan, and then yung aking Smart. So check natin yung aking Smart para makita nyo, no mga kaibigan. So ito, ayan, tama ba yung denial natin, yung SIM 2 ba yun? So may unlidata pa rin mga kaibigan. So nga lamang, tulad ng sinabi ko kanina, sobrang mahal na, 499 na. Ang ginawa kong tricks or tips is ang i-register natin mga kaibigan, punta ka lang dito sa ating dashboard, yan, sa talk and text natin gagawin. And then pupunta ka dito sa baba sa hot deals mga kaibigan, tatap mo lang yan.
And then yung 299 nila, total of 34 gig. Yan, babasahin natin. 1 gigabyte video araw-araw for YouTube, Netflix, Smart Livestream, I want TFC plus 4 gig for 30 days. So, equals to 34 gigabyte. Paano natin matitipid yung 34 gigabyte kung hindi naman tayo heavy user? Kung pa-browse-browse lang tayo sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, or kung anumang social media. Ang gagawin mo para hindi ka agad maubos yon is pupunta ka dito sa Play Store mga kaibigan, and then i-off lang natin yung automatic update ng mga application na ating ginagamit sa ating smartphone or sa ating Android phone. Paano ba gawin yon? Pupunta lang tayo dito sa icon sa taas sa ating account sa right upper part. Yan. Tatap mo lang yan and then pupunta lang tayo mga tropa dito sa settings. Napakalakas kasing kumain ng data itong update ng mga application mga kaibigan. So tatap natin dito sa network preferences. Ayan, tatap natin yan. And then pupunta tayo dito sa auto update apps. Tatap natin yan and then don't auto update application. Yan, okay lang natin. So kung mag-update tayo, manual na natin gagawin dito sa Play Store. For example, i-update natin yung Messenger. So tatype lang natin dyan. Then dito na lang tayo mag-update mga kaibigan kapag ka may existing pa tayo na data or kumonek tayo sa wifi ng ating tropa. So pwede nating i-update doon para matipid natin yung ating data. Marami pa rin silang mga valuable na mga promo dito, pero sa aking palagay is ito yung pinaka-affordable at pinaka-magandang gamitin, yung Giga Video 299 mga kaibigan. So 34 gigabyte siya. Malaking gig na yan para sa akin ha, kapag hindi naman tayo heavy user. So ang tanong ngayon, kung wala dito sa Hot Deals, yan, for example, nagpunta tayo dito sa ating smart application and then tinap natin is wala naman dito yung Giga Video 299. Ang gagawin mo lang is syempre idadial natin sa USSD code yung asterisk 123 number sign, yan, then sharp or ayan, then idadial lang natin. And then dito lang siya mga kaibigan sa double data. So number 2, ito lang, makikita mo lang dito, dito mo lang kakapain or hahanapin sa ating USSD code. So nung nakaraan kasi lumabas dito yung kanilang 299, yung double giga. So kung wala man sa, tulad ng sinabi ko kanina, kung wala man dito sa smart application is tignan na lang natin sa USSD code ng smart or ng ating talk and text mga tropa. So kung may natutunan ka, kung pwede mong i-share ito sa mga tropa mo, so